Maayong buntag! So, dito guys, magluluto tayo ng sinigang kasi maagang namalengke si Happy. Maaga kasi yung nagigising, mga five A M or four thirty nagigising na yan siya guys. At naisipan niya gusto niya magsabaw, kaya sabi niya magluto daw ako ng sinigang. Hindi pa ako nakakatry ng sinigang before, kaya hindi ko alam kung tama ba yung mga rekados na isasahog ko. And ito lang yung mga normal routine ko every morning guys. Nagluluto ng kanin, nagluluto ng ulam, at naglilinis dito sa bahay. And after that, kumuuwi na kami ulit doon sa Obaldo. Doon kami kumakain ng breakfast at saka lunch. Pero pag dinner dito na, kasi di ba nga umuwi kami dito kapag hapon. But maaga din kami umuwi kapag hapon guys kasi uh, pinapakain niya pa yung mga manok. Ina-harvest niya na rin guys yung bunga ng kalamansi. Kasi nalalaglag na yung ibay at saka di ba nga sabi nila hindi pwedeng mahinugan masyado yung puno ng kalamansi kasi daw hindi na ito magbubunga. Yun yung sabi, kaya every time na may bunga, maraming bunga, kinukuha niya niya. At ito nga, yung kapitbahay namin, tawag ng tawag. Sabi ko, bakit ang ingay? Eh paglabas namin, may binibenta pala silang watermelon kasamahan niya sa trabaho.
Isa ka watermelon, kuan pod, pulo ka kilo.
Alam niyo ba guys na twenty pesos lang yung kilo ng watermelon na yan.
Pila? one hundred? one hundred? one hundred six ma kana?
At saka yan nabili ni Mama is one hundred six lang yan.
Ko, barato ra.
Ganyan kalaki guys. Alam niyo ba guys, sa sobrang tamis niyan, hindi siya yung watermelon na pulang-pula talaga.
Mm. Kani gadingdong-dingdong man din siya diri oh, gadingdong-dingdong si mother oh.
Medyo may pagka-pink yung laman. Pero ang tamis guys, sobra. At dito nga guys, nahulog yung dingdong ni Mama. Kasi dapat inilipat ko lang siya, eh nahulog. Galit na galit sa akin si Mama guys kasi nga, kabibili lang niya, ilang, ilang piraso lang daw yung nakain niya.
Ah, gamay. Ako na po nito. Ay, ito ibalik.
Tapos ang mahal daw twenty-five pesos, kaya galit na galit siya sa akin.
Ay, natagak.
Naririnig niyo ba guys, as nagdadaldal siya? Kasi nga daw, sayang yung dingdong niya.
You know.
And this time nga guys, andito kami sa bilihan ng tuyo dito sa Iligan. Located siya sa Tambo Market kasi dati doon to sa Saray. Pero nilipat nila dito guys. And alam niyo ba, sobrang fresh na mga tuyo nila dito, hindi yung stock talaga. Kasi kanina, nagpunta kami dito ng maaga, mga eleven A M. Tapos sabi nung nagbabantay na hindi pa daw sila nagbubukas kasi ina-arrange pa nila yung mga display nila at saka yung ibang mga nagbibenta is hindi pa dumarating. El-, ah, one P M nga sila mag-i-start mag-open, kaya bumalik na lang kami. Every Friday, Saturday at Sunday lang sila nagbibenta dito guys. Kasi malayo pa yung pinanggalingan ng mga tuyong yan. Galing pa yan Pagadian, Zamboanga at Sindangan. Di ko pa alam kung ano yung mga ibang places na pinanggalingan yan. Nag-i-stock nga kami ng tuyo sa bahay guys, lalo na kapag naumay kami sa ulam, kailangan namin nito. Mahal kasi kapag bumibili ka sa mga tindahan, yung naka, nakasupot na, tapos binebenta sa tindahan. Mahal na rin kasi yun guys, tapos hindi pa presko. Makikita nyo nga rin dito guys yung mga presyohan ng mga tuyo na binibenta nila, depende yun sa klase ng isda. Tignan nyo na lang guys kung ano yung mga presyo kasi hindi ko rin alam yung mga pangalan ng mga isda, kaya binidyohan ko na lang para makita nyo yung price.
Ha? Oo, dugay naman. Di wala man ko'y kuan na pusit. Pero oh,
Per kilo nga ang bentahan dito guys at nagulat talaga ako sa mga presyo. Ang mamahal pala, yung danggit pala one thousand yung kilo.
Yung price. Ano rin? Dili oh. Trabaho na. Tulo ka adlaw trabaho. Ano? Ha? Hipon? Ay, hipon.
At pagka-uwi nga namin guys, dito kami dumaan sa C three Road kasi maganda yung view dito guys. Makikita mo yung buong syudad ng Iligan City. Hindi ko nga lang masyadong na-videohan guys kasi nagmamadali kami kasi pumaambon na dyan. Baka maulanan kami, pero naulanan pa rin kami guys.
Eh, mao ni ay siguro nga. Mao ni siguro nga. Dili sa dira man guro na sa kuan, tangke. Dili. Ako gibasa ito.
At yan nga yung nabili namin guys. Isang kilo ng bulinaw at bali two hundred lang nitong pusit guys kasi ang mahal. Kaya two hundred lang yung sabi ko, bali two hundred lang. At saka yung bulinaw, isang kilo, four hundred yung isang kilo niyan guys. Konti na lang yun kasi binigyan pa namin si mama. Ito nga guys, sinama ko si Marco at saka si Jaco para maliw naman yung mga aso sa pagligo na ulan. Kasi paglabas namin, parang mga three minutes lang yun guys. Humina yung ulan. Kaya pumasok agad kami. Hindi rin nakapag-enjoy yung dalawang aso. Kasi gusto-gusto ni Marco na nililigo eh. Si Jaco naman, minsan lang, mga um, twice a month lang namin yung nililigo. Kasi ang hirap hulihin yan guys. Masyado kasi siyang makulit.